Magluto tayong sinabawangisda guys. Lagay tayong sibuyas, kamatis, tsaka may luya na yan guys. Kalamansi guys yung gamitin natin pampaasim. Di ba kumukulo na guys? Ilagay na natin itong isda. Tapos ito na yung hipon guys na tinanggalan natin ng lason. Sabi ng matatanda guys, pag ganyan kumulo na daw, ilipat nyo sa magandang lutuan.
Go.
So yan guys, ililipat natin para matanggal yung lason. So pag kumulo na guys, lalagay na yung dahon ng kamote raw. So yan guys, pag naamoy nyo na raw yung ano, yung uh, parang uh, naghalo na yung gulay, isda, saka hipon, ilalagay nyo na yung kalamansi. Kailangan guys, kulay orange yung gamitin yung takalan ng kalamansi para wala talaga siyang lason. Siyempre, hindi ito lason guys ilalagay natin. Pamatay ng lason to kaya magic. Yan. Para sure, sure ball talaga guys na walang ano lason, tatakpan mo guys ng magandang takip ng lutuan mo. Yan o. Siyempre, tinikman na natin, luto na yan mga kabags. Tapos nyan, papatayin mo na. Kailangan sintro guys yung pagkapatay ganyan o. Yan. Sintro nyo sa apoy. Yan. Tapos balik kayo sa taas. Titingnan nyo kung luto na. So yan, luto na guys. Isa pa guys. May bilin pa. Kailangan daw makita mo na masarap. So yan o. So dito na lang guys. Sana may natutunan kayong kaunting kaalaman galing sa Ibon. <laughs>